So yun mga kamamay, uh, tapos na tayo sa ano, tapos na tayo sa emission at uh, nakapagparehistro na tayo. Ayan ang ating uh, yan ang ating uh, emission niya, nakapasa daw naman, sabi, pass. Yan, pogi. <laughs> At uh, pupunta na tayo sa pupunta na tayo sa inspection na, inspection tayo. Katapos ng inspection, ayan, ah, maghihintay na tayo para makuha yung uh, ano, yung ating uh, bagong rehistro ngayong uh, two thousand twenty-four hanggang two thousand twenty-five. At uh, siguro gano'n na naman, pagkarehistro eh tatlong beses lang gagamitin. <laughs> Sisilip mo tayo sa may inspection. Alright. Uh, aircon kaya tayo ng konti. Mainit ah. Init. Ito tayo, inspection muna. Ano kaya pagkaitim na? Makikita ninyo. Yan, yan, yan. Yan. Pwede. Ito muna tayo sa inspection. Dahan-dahan. Yawn. Yawn, yawn, yawn. Tayo pipila. Baka nagsisimula ng inspection dito. May ano rito eh. May mga nakapila. Ah, pipila talaga. Pila talaga. Oh no! Hindi pa pala nag-uumpisa mga kamamay. <clears throat> Hindi pa masyado nag-uumpisa yung ating inspection. Hindi pa nag-uumpisa mga kamamay. Uh, maghihintay-hintay pa tayo ng konting oras siguro. Problema ay naiihi na naman ang mamay. Nakapagkape mamay, naiihi na naman. <laughs> Oh no.
Taon-taon, taon-taon na ito. Hindi naman nagagamit. Alright. Buti nga maaga-aga, maaga-aga tayo natapos. Kasi pagka nagpatanghali tayo, wala. Mahaba ang pila. Kaya medyo inaagahan natin. Mm-hmm. Mamaya uwi na tayo. Kaso iihi muna ako. Ihing-ihi na. Ihing-ihi na, mamay. Alright, dyan na muna kayo mga kamamay.